Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Yung akala mo stress-free ka na.
Yes! Thank you, Lord! Malaya na ako!
<laughs> Tuwang-tuwa eh.
Ay! Magkasama na tayo!
<laughs>
Magkasama Doon ka sa kabila!
Sumama yung stress niya.
Sumunod ako!
Doon ka sa kabila. Sa impyerno.
Ano ma'am, two sixty-four tong parcel niyo ma'am.
Isang buwan na yan.
Ay, salamat po sa bulaklak ma'am.
Talagang nakastick pa yung pera ni nanay ah.
Thank you, ma'am.
Ang laking bouquet, puro ganyan naman.
Opo, two sixty-four po. Napakapamahal niyo naman po. one, two, six.
Dapat pati yung barya naka <laughs> nakastick din. Chicks and dips. Lalaki ng manok niya. Wow. Sarap naman yan.
Dalawa yan. Napakasilip. Kuya, kuya, napakasilip. Sana siya na lang nagbenta, no?
Oo nga. <laughs> Ba't siya nagre-react? <laughs>
Hindi.
Akala ko may gagawin. Ay, nako. Nakigamit na pala ng salamin.
Te, pilang kilo sa grapes, te?
Oh, ang daming prutas ah.
Te, ubay ko kadag kwarta, bay. Pwede tilawan, te, kung kuan ba, te? Tamis ba kayo?
Tikman niya daw muna kung matamis.
Pikas, te, kay kuan ba? Parat.
Parat. Nabay parat na <laughs> grapes. Ah, alam na ni ate.
Di totoo yan. Bola lang yan.
Ay, te? Napakipalitan tikas, te.
Paraan niya lang pala yan para makatikim.
Kung ang haligi ng tahanan ay tatay at ang ilaw ng tahanan ay nanay, ano naman ang anak?
Anay.
Anay.
Eh, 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 eh.
Hmm. <laughs> Ginaya niya. Yung antok na antok ka na pero nasa duty pa. <laughs> Kawawa naman. Ah, pinagbantay.
Uy, kuya, nalaglag yung pera mo.
Hmm.
Kuya, nalaglag po yung pera niyo.
Salamat, kuya.
Nag-iisang daan.
Ako sa akin.
Sandaan, di ba?
Salamat, kuya, ano.
Mabait talaga mga tao dito.
Oh.
Yun ang akala mo.
Uy, uy, kuya, thank you ha.
Salamat, ah.
Kuya, thank you ha.
Binigyan pala. singkwenta.
five fifty.
Bahala ka sa buhay mo.
<laughs> Yung walang believe daw si sir. Sa'yo. Ah, inunahan na. Nagpaupaw na. Ay, isa. Good boy. Yung feeling mo sa'yo yung pera, may na-receive ni mo two K sa GCash. Thank you sa two K, mine. I love you. Talaga. Pangbayad pala sa kuryente. Tapos pinang-shopping niya na. Lagot. Yan. Magkandila muna. <laughs> Isang buwan. Ah, mamaya na kayo mag-away. Merienda muna. Sarap na sarap sila dyan eh. <laughs> Ah.
Ito po, ano po ito? Seryoso pa? Ano ba yan? Baka malaki.
May kawig to si ate.
Ah, butas pala to! Ah, butas pala!
<laughs> Butas pala.
Wow, bakekang, ano yan niluluto mo? Parang ang sarap niya na.
Wow.
O, siya na, luto na ba?
Mukhang
Wow!
wow.
Ano yan, ha? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Paano kulaan? Rice cake? Cake? Bilisan mo na. Gutom na ako. Gutom na ako. Buksan mo na. One, two, three. Ano yan?
Pagkain ng mga tamad.
Ulam ba yan? Ulam ba yan?
At late, late ang gumising. For sale. Grabe naman yan. Ginamit pa daw ng lolo niya noong World War Two. Tested na.
Ate, ate.
Matibay nga.
Ano ba yun? May boyfriend na ako.
Bah! Grabe naman.
Ate na lang ito. Kaya mo, ate na lang muna.
Kuya, may nakita ba kayo?
May boyfriend kami, te.
Mag-boyfriend sila.
Ate talaga tayo dyan. Mag-date tayo, ha?
Ay, may tag... <laughs> May five hundred, five hundred na sila.
Babe, pag nakuha mo...
Bah! Grabe. Mabilis nga.
Gusto mo?
Ha?
Sige, dumampot ka dyan. I-challenge kita. Sige, dampot
Oo ako.
Dampot challenge.
challenge.
Dampot ako dito.
Oh, ano lang ha, three seconds lang ha.
three seconds lang.
Oh, one, two, three.
Ang bilis mo bumila.
Wala ka nakuha. Talo.
Boss, ang bilis mo.
Ito na po yung order nyo.
Inasar pa. Talo na nga.
Bali, ninety-nine po lahat.
Ha, ikaw na? Sigurado ka? Sige, thank you.
Muntik na makalibre.
Salamat. Teka, bakit hawak mo yung wallet ko?
Anak ka ng pu. Hawak niya pala yung wallet.
Pre, tanaw sa nilong agpalayog, pre, kay basig nagbukal na.
Hmm.
Wah, luto na gano'n.
Ang cute naman nun. Ate Porga.
Eh, eh, matanda.
Tatlong kalderong rice.
Alam mo ba? Mahal mo na. Wala tayong magagawa, mahal mo na. Eh, matadan. Eh, eh, matadan.
Galing naman sumayaw ni Jollibee.
Mahal mo na. Wala tayong magagawa.
Loko-loko. Makatulog, makakain. Ano ba? <laughs> Salungat eh. <laughs> Hindi nagkasabay. Hmm. Hmm. Baliktad. Baliktad. Ah. Ay, naku. Oh no! Ah. Kaya niya sumusunga na. Ah. Ba, hindi ng tulog ni baby ah. Hmm. Palpak yung prank niya. Ayan na. Hirap na may prank tong batang to.
Ano niya, kulay, ah, ano niya? Tama.
Mm. Mga gantong technique yung mga barbero ngayon.
Wow naman! Wow! Wow!
My God! Talaga. Oh, proud na proud pa siya sa gawa niya eh. Tingnan natin. <laughs> Naging Elvis Presley. <laughs>